Background information lang po, ang Panaon Island ay ang pinakadulong isla ng Southern Leyte. Aside po sa nasabi nyo na mataas na coral cover, ang Panaon Island ay part ng 50 priority reefs o region sa buong mundo kung saan ang mga coral reefs ay pinaniniwalaang makakasurvive sa devastating impacts ng climatechange. Kaya dapat nating i-prioritize ang pagprotekta ng mga rehiyong ito. Dahil dito, ang Oceana ay naglunsad ng isang ekspedisyon noong 2020 para i-assess ang coral reefs at mangrove areas. Dito namin napatunayan na karamihan ng coral reefs sa Panaon ay nasa good to excellent pa ang estado. Ang mga ganitong klaseng coral reefs ay considered ng rare sa ating bansa dahil sa natural at man-made destruction na nangyayari sa ating mga reefs. Nagkaroon din kami ng socio-economic survey kung saan majority ng aming mga na-interview ay kinoconsider na very important ang dagat na nakapalibot sa isla at yamang dagat na nakukuha nila dito. Naniniwala rin silang mahalaga na ma-manage at maproteksyonan ito para patuloy nilang ma-enjoy ang mga biyayang natatanggap mula galing sa kanilang dagat.